Mag-aano muna sila, nakakotse.
Doon yun sa Elm Tree.
Maganda yun dito, may taga, ano, kailangan din.
Kailangan.
Kaso walang plastic.
Bili pala ako ng sili mamaya. Tapos ibubudbud ko dyan sa...
Araw-araw kayo akyat dito?
Hindi. Pag linggo lang.
Every Sunday.
Ay, Sunday nga pala ngayon.
Pagka may trabaho, hindi.
Ipakapalabas ng amo na wala ka doon. Gawan pagbalik mo.
Ay, yung plastic.
Ayan.
Mamaya.
Malinis naman yan mukhang na ano.
Lupa lang naman din ang ilalagay.
Meron naman, na ano ko yung kasi namatay yung binigay sa akin ni anong ano, yung tawag dito, orchid. Hindi nabuhay.
Meron.
Yung orchids nyo na ano, yung orchids nyo na binibili ng amo nyo pag Chinese New Year, tinatanim nyo ulit yun?
Ayan sa hydrogram. Nasa puno sa akin. Yung doon.
Tinatry kong, may nagbigay sa akin.
Sa akin noon, nabuhay eh.
Eh, namatay.
Binigay ko sa kanya nung lumipat kami.
Namatay.
Ako pag kayong, di ba, ano, pag bumili ng ano yan, isang piraso lang,
Oo, yung natangkay na.
Oo.
isang paso. Pero napapabulaklak ko.
Oo, wag puputulin mo yung tangkay niya. Wag mong iwanan mo ng ganito kataas oh, kasi may lalabas yan.
Oo, yung ano.
Kasi ano, sinagad kasi yung,
Di sinasagad ko.
Wag mong sagarin.
Pero nabubuhay ako, namumulaklak nga.
Oo, pero matagal siya. Pero pag yung doon lang sa may ano, 'di ba yung anuhan ito yung tangkay ng bulaklak.
may umano ulit.
Oo, tangkay, bulaklak.
Wag mong putulin, 'di ba pag ganon niya yung oo, iiwanan mo ng ganito kataas oh, kasi may 'di ba may mga buko-buko, doon yan lalabas.
Ay, hindi siya putulin lahat? Ah. Oo.
Yung binigay ko sa kanya, oo.
Oh, bulaklak uli, bulaklak uli. Ah, next.
Maglabas yung tangkay niya mas mabilis kasi bubulaklak pa doon, lalabas.
Pag bumili uli si amo.
Pinutol. Pero nabubuhay siya ng matagal.
Oh, buhay pa. Hanggang ngayon buhay. Tapos, katatapos lang mamulaklak. Yung binilan niya nung mga nakaraang taon, andyan siya.
Andyan.
Tapos eh, pagkatapos nung mga bulaklak niya, nitong New Year, at saka umano naman yung aking orchids na tanim. Pinakita ko sa kanya. Eh, yung orchids niya namamatay na. Ano naman to dito?
Sa ano pa ito sa kanan ng pulis.
Stainless yung ano nila.
Mm.
Marami din to sila dito.
Yung mga pulis yan.
Oo.
Siguro kasi minsan nung linggo marami yung sasakyan pumasok dyan eh.
Oo.
Magkasunod tatlo eh.
Mm.
Diyan may sayote kami dyan. Hindi namin alam kung buhay pa o hindi. Kinain na ng baboy.
Ano yun, tinanim mo ng buo.
Oo, tinanim ko ng buo. Tinakpan ko yung ano yun.
Buti hindi binabawal. Oh, ano yung tinanim-tanim niyo dyan?
Wala. Tinatanong nga kami ng ano pulis.
May tubig dito. Oh. Yan.
Dito kami kumukuha ng tubig.
Diyan kami kumuha tubig.
Kaya bumababa kami dyan.
Nung,
Ah, pwede kayo maligo dito.
Noong tag-init, konti lang tubig niyan.
oo, sa ano, sa Bicol.
Galing, ay, ayan pa oh.
Ay, galing yan sa falls doon sa taas?
Hindi, iba pa to.
Hmm.
Kuha pa ba ako tubig? May tubig na naman tayo doon. Iiwan mo lang dyan, oh, baka.
Hmm. Bawat tubig, mayroon kang iwang bote.
Nag-iiwan kami ng bote para
Sir Cecil's Ride. May dumadaan ba ditong sasakyan ito?
Oo, yun, umakyat yun.
ano lang yung mga naghahatid.
One way lang siya. Ah, pero may lusot din to. Iikot sila.
Wala.
Dito rin balik.
Doon sa dulo, pupunta natin.
Oh.
Kasi may radio station nga doon, may gwardiya yung station doon, gwardiya.
Oh.
Lakad. Kaya doon ko.
Ang maririnig mo talaga dito, ano na eh, mga ibon na lang. Doon sa park and shop, nagre-record ako doon eh. Masyadong ano doon, opo.
Nagpa-vlog ka?
Masyadong maingay yung mga ibon doon eh. Kaya inaano ko yung cellphone. Nagre-record ako doon. Libangan lang.
Oh, yan lang naman ang ating ano. Sabi ni amo kong lalaki. Ngayon daw, wala na nanonood ng TV, puro hawak cellphone.
Ako nga may TV sa kwarto, sabi ni Amo. Manood ka ng TV. Sabi ko, mag-ano na lang ako, mag-cellphone na lang ako. Bakit? May TV ka. Sabi ko, wala namang ano yan eh. Walang network. Yung sa kwarto ko.
Ano lang, yung channel na English, ay Chinese lang.
Hindi lang talaga, as in.
Ah, wala.
Ano siya, nahirapan siya doon sa dulo na, di ba?
Walang signal.
Kaya plano ko nga, nitong pag-uwi ko, sabihin ko, ma'am, wala nang silbi to dito sa kwarto, iuwi ko na. Maliit lang naman.
Pwede ka magpaano ng Philippine, ano ah, di ba?
Di ba dati may
Magbabayad pa.
Yun nga lang.
Eh, yung, good morning.
Morning!
Ayan yung nakasalubong ko kanina. Papunta ako ng park and shop.
Pakyat siya.
Uakyat naman siya.
Dito yan lagi. Araw-araw baka may gagawin siguro dito. Bakit may buhangin?
Hindi buhangin, mga
Basura na yan. Andito na tayo sa ibabaw ng Mount Butler. Mataas.
Alam mo, nung naglalakad kami dito,
Ayun palang ano na yun, no? Yung,
ayun yung Cavendish, oh.
asan?
Yan.
Ayun na yun. <laughs> Ay, ito nga pala.
Adadaya ako.
Ito nga pala ang Mount Butler na. Yun yung Cavendish. Ba, layo na natin.
Oo.
Sige lang, lakad.
Umikot lang naman tayo eh. Nung nag-umpisa kami naglalakad dito, yung mga puno na to, level pa lang dito.
Mm. Ah.
Oo, kita pa yung ano doon, na view.
Maganda ang view noon.
Ah.
Ngayon tumaas na.
Kailangan naman talaga may puno.
Ito, oh, maganda yung bulaklak niya.
Te, ilang taon ka na dito, te? Sa abroad?
Dito, 28 na.
Dito lang. May ibang lugar ka pang napuntahan?
Sa amo ko. Ano, yung Singapore, 4 years din na mahigit.
Ilang? 28, 32 years ka na.
Oo.
Hala.
Ako na umuwi.
<laughs> Ilan yung anak mo?
Tapos na. <laughs> Hindi, wala.
Hindi, yung ilan anak mo, may mga apo ka na.
Wala.
Wala kang apo?
Walang anak, walang asawa.
Wala akong asawa.
Ay, dalaga ka? Aray.
Aray.
Aray daw. Pero ako nagkaroon ng asawa.
Ikaw?
Pero aray din. Sa sakit ng loob.
Ay, gano'n.
Babaero.
Yun nga ang sabi ng iba.
<clears throat> Pero ano na, nanahimik na.
Nasa kabilang.
Ay, hiwalay na kayo?
Namatay na siya nung last 2021. Kaya medyo nakarelax na yung ano.
Eh, buti hindi kinuha ng ano, kabit.
Pero may anak ka?
Meron ako isa.
At least may anak ka.
Yung kabit nga nagano sa akin, nagmensahe, messenger. Siya daw ang mahal.
Kaya na kamo.
<laughs> Tapos eh, sabi niya, sabi hindi naman kayo kasal. Sabi ko, pag uwi ko, pakain ko yung papeles.
Sabi sa'yo.
Madali lang naman kumuha ng ano eh, ng PSA. Pakain ko yung original sa kanya.
Kuha ka lang ng ano, CENOMAR, tingnan mo lang. Tapos sabihin mo, hingi ako kopya.
Hindi, ano naman na ako sa, ano, sa PSA. Pag may record ka na, kahit kailan. Kumuha nga ako nung umuwi. Sabi ko,
Nandito ka na nung nagloko siya o nandun ka pa?
Taiwan pa ako.
Ah, Taiwan.
Taiwan pa ako, mayroon na siyang ano.
Babae.
Ano talaga? Yung bang pangakuan ka lang, magbabago na. Nung una, magbabago na siya.
Oh.
Magbabago. Magbabago pa lang ng ano, babae.
Aba, sabi ni Sheila, umakyat tayo. Para